Idol, panibagong araw, panibagong vlog mga idol. Simula na naman tayo sa pag-vlog mga idol. Tagal tayo di naka-upload mga idol, kaya sana huwag kayo magsawa sa ating content. Abangan mga idol sa susunod anong gagawin natin. Gawa tayo ng hagdanan ng mga motor mga idol para may hagdanan sila para pagbaba ng mga motor at saka pasaka mga idol. Kaya tingnan nyo mga idol ang ating gagawin ngayon.
Ayan, mga idol, sa sunod nating video.
Yan, mga idol, tuloy tayo, mga idol. Nakita niyo yung sasakyan dyan sa mga idol.
Saan si Kuya Paul?
Yan ang ating lagyan ng hagdan, mga idol.
Paul.
Ha?
Saan si Kuya? Kuya, nabito saan?
Murag gibintasan sa iwan man. Nakita niyo yung mga sasakyan dyan sa ating likuran, mga idol. Yun ang ating lagyan ng hagdan, mga idol, para pagbaba ng mga motor, mga idol. At saka pagpababa. Ayan, ating lagyan ng gawa tayo ng hagdanan, mga idol.
Power on. Bluetooth mode.
Oh. So, mga idol, abang sa sunod, mga idol, pakita ko sa inyo yung aming magawa nga hagdanan ng motor, mga idol. Yung aming ginawang hagdan ng lagayan ng hagdan ng motor, mga idol. Yung mga motor, mga idol. Yan o. Yun ang aming ginawa para diyan magdaan ng motor, mga idol, pagbaba. Diyan lagay, mga idol, oh. Yan, oh. Pininturahan, mga idol, oh. Yan, oh.
Double deck mga idol yung ating hindi natin na vlog yan mga idol, ang paggawa natin dyan ng paggawa ng secondary dyan. Yun o. Mga idol. Ito mga idol. Ito mga hagdan ng mga hagdanan ng mga motor mga idol, pagbaba mga idol. Dito. Oh, dito ilagay mga idol. Oh. Dalawang double deck yan mga idol, yung lagayan ng motor mga idol, yung aming ginawa. Di ko na vlog ito mga idol, yung paggawa namin ng secondary dito mga idol, kasi wala tayong cellphone mga idol. So no, sikindaryahan namin yan mga idol. Yun. So salamat mga idol. Salamat sa inyong pagpanood sa aking content. Paki-like naman, subscribe para updated sa aking sunod na mga upload. Bye bye mga idol.